Ganito kami madalas itrato ng aming mga kliyente. Di ko alam kung anong mararamdaman ninyo pag na-experience ninyo ito. Ako si Dieter, mas piniling magnegosyo pagkatapos ng kolehiyo. Tara, sasama ko kayo sa journey ito. Papakita ko sa inyo ang buhay ng isang event stylist or decorator. Paano namin natatapos ang kinakailangan bago ang oras ng selebrasyon. Gamit lang ang pangmalakasang tricycle ay papagandahin natin ang venue ng ating kliyente. Si Kuya Adrian at si Papa Rolly ang kasama natin ngayon. Sila na rin ang nagkarga ng ating mga gagamitin. Maingat nila itong itinali para safe ang mga gamit at para maiwasan ang pagkahulog mo sa matatamis niyang mga salita. Minto, Guinobatan Albay ang pupuntahan natin ngayon. Habang nasa biyahe tayo ay nadaanan natin ang mga tipak ng tsokolate sa daan. Ito ang unang beses na magkakaroon tayo ng kliyente dito. Bago makarating sa barangay hall ng Minto ay may nadaanan kaming tulay. Saktuhan lang ito sa tricycle, kaya bumaba muna kami pansamantala kasi sumabit ang aming mga tuhod. Sa tingin ko, kakabahan ng mga baguhang driver dito. Saktong-sakto lang kasi talaga ang tricycle at dapat magaling kang umistima. Matapos ang ilang minutong biyahe, ay nakarating na tayo sa covered court. Dito kasi napili ng ating kliyente dahil malawak at ligtas sa ulan. Saktong-sakto dahil makulimlim ng mga panahong ito. Agad-agad na naming idiniskarga ang aming mga gamit para makapagsimula na. Ang unang ginagawa ng aking mga kasama ay ang pagpapalobo. Marami-rami rin kasi ang lobong gagamitin natin dito. Nagpatulong muna ako sa pagbuo ng ating rectangular backdrop stand. Di kasi ito kakayanin ng isang tao. Siya nga pala, sobra sa three hundred fifty pieces ang lobong gagamitin natin dyan. Nagdadala talaga kami nito para may pagkapitan ng ating mga tela. Medyo mahihirapan kasi tayo kung direkta sa pader ang disenyo. Ang lawak pa naman ng stage na kailangan ayusan. Ako ang gumagawa ng main backdrop at nagpapatulong na lang ako kapag may madadali ng gawain na kayang-kaya ng ating mga kasama. Binibidyoan ko kasi yan pang-upload natin sa ating YouTube channel. Doon nyo makikita ang mga detalyadong tutorial sa ating YouTube channel. Sparkside ang pangalan nito. Siya nga pala, D I Y Diet Scraps and Design ang dating pangalan nito. Kaso, maraming nalilito at masakit ang ulo pag ubos na ang sweldo. De, joke lang. Marami talagang nalilito sa business side at sa educational content natin. May kahabaan din kasi ang dati nating pangalan. Mag-comment ka nga ng hilaw sa baba kung minsan mo nang napanood ang ating tutorial sa YouTube channel. Bago rin kasi ang aking mga pananaw, kaya mas pinabuti nating paikliin ang ating pangalan. Mas malawak na din kasi ang adhikain sa bawat content na ating ginagawa. Mga kaalaman o technique, life experiences, at may kaunting kakulitan na ang ating mga ginagawang content. Habang nagdi-design ay pinuntahan kami ng kapamilya ng aming kliyente. Walking distance lang ang covered court sa bahay nila. Kumain daw muna kami bago ipagpatuloy ang pagtatrabaho. Kaya tuwang-tuwa ako nito. Abot tenga ang ngiti ko. Pag wala sa bahay ang venue, ay bihira lang ang ganitong klase ng kliyente na maasikaso sa kanilang mga event supplier. Ibinilin na daw kami ng mga magulang ng celebrant pakainin pag nagdi-design na kami. Nasa ibang bansa kasi ang kausap ko nito, yung mama ng ating celebrant. Siya nga pala, ang gusto ng celebrant ay Kuromi team at pinagbigyan naman ito ng kanyang mga magulang. Kukwento ko yan sa part two ng ating content kung ano ang maging reaksyon ng bata sa kanyang birthday celebration. Bilib na bilib talaga ako sa mga magulang ng celebrant dahil napaka-hands-on niya pagdating sa birthday ng kanyang anak. Lahat ng suppliers ay online lang ang transaction. Sa tulong din ng kanyang mga magulang at mga kapamilya. Sa totoo lang, may katagalan na din kasing nagpabook ang ating kliyente at agad-agad na itong nagbigay ng down payment. Excited na daw siya sa magiging resulta ng birthday celebration ng kanyang anak. Ganun talaga siguro ang mga magulang, ano? Basta para sa anak ay gagawa nito ng paraan kahit napakalayo pa nila. Mga ilang oras pa lang ang nakakalipas ay pinabalik uli kami sa bahay nila para kumain. Sinabawan, lumpia at menudo ata yun o igado ang ulam. Parang pamukbang video na ito ah. Kahit anong pagkain naman ang nakahain ay okay na. Ang mas mahalaga ay ang initiative at pag-aasikaso ng aming mga nagiging kliyente. Pagbalik namin ay medyo lumakas ang hangin at ulan. Buti na lang ay nagawa namin ng paraan na maibalik sa dati ang tumagilid na backdrop. Sinuportahan lang ito namin ng tali at pampabigat sa baba. Di mo rin kasi maiiwasan ang mga ganitong pagkakataon. Kailangan mag-adjust sa mga mapanghamong pagkakataon. Ayan, tapos na ang ating ginagawa. Kuromi seventh Birthday Party Team. Ano sa tingin ninyo ang buong resulta ng ating gawa? Paki-comment naman dyan sa comment section. Para sa muling paglilinaw, ang Diet Scraps and Design ang ating small business at Sparkside naman ang para sa ating mga content. Hindi ko inakalang magiging ganito ang mga bisita. Hanggang sa muli, abangan ang part number two.